Hi, Delivers! Kanina marami tayong napagdaanan ngayong araw na to. Isa na yan, nagpunta tayo sa palengke, namili ng paninda sa Aling Tisay, sinamahan natin. At ngayon nga, nadaanan natin tong coffee shop. Ito yung Kape Ka Kenny. Ayan, ayan po ang kanilang page, Kape Ka Kenny. Ibig sabihin na, magkape ka dito. <laughs> Kapampangan kasing Kenny dito. So, magkape ka dito. Nakakatuwa na ano to eh, parang pinag-uusapan din dito sa lugar namin. Una, ang nakita ko dito, parang you know, you, you can use your yung space nyo kasi nasa bakuran lang si ma'am. Ito lang yung lugar nila. Sa bakuran lang nila to. Hindi na sila nag-rent. Kaya nila mag-business sa loob ng bakod. So, parang magkaroon ka ng negosyo sa bakuran mo. Di ba? Ang gandang konsepto. Kasi sa atin, most of us, gusto natin mag-business. Pero ang unang-una natin pinoproblema is, saan ko kaya ilalagay ang negosyo ko? Ah, alam niyo, nung din nag-isip ako paano magnegosyo, eh, hindi una ko iniisip eh, saan ko kaya ilalagay yung negosyo ko? Ang una kong business, alam niyo naman, ah, junk shop. Ang unang-unang nagpa-problema sa akin yung space. Kaya talagang we spend time paghanap ng lugar na rerentahan. So, pero kung creative ka, meron kang space, pwede yan sa bakuran mo. Now, question. Alam ko marami kayong questions in mind. Unang-una, paano kung hindi ka makita? Kasi location, di ba? Sabi nga nila, location, location, location. Pero alam nyo, nakakatuwa itong lugar na to. Kumbaga, hindi hadlang yung location. Kasi pag tinignan mo, halimbawa itong mga estudyante, mga estudyante ng isang private school, yung layo nito sa kanila, it's malayo talaga. Pero nandito sila. Tapos yung mga namimiling iba, hindi rin naman nila kapitbahay. Kagaya ko, medyo malayo naman ako. So, nagiging client nila. So, ibig sabihin po, uh, meron lang tamang strategy para puntahan ka ng mga customer mo kahit na malayo. So, first, you have to strengthen your online presence. So, dapat may page. It's given na dapat or automatic dapat may page. Huwag mag-start ng negosyo na wala kang online presence or page kung malayo ang iyong negosyo. For example, nasa barangay ka. Like to, layo nito sa plaza, kumbaga nasa looban. Pero pinupuntahan siya ng mga estudyante because of their online presence, their page. So, dapat may page tayo. Then, second, yan, you offer delivery and pick-up services. So, dapat meron tayong delivery and pick-up services. So, sila, nagdi-deliver sila. So, para kahit malayo, hindi na kayo pupuntahan. So, there's no need for you na puntahan ka pa nila kasi nalalayuan. So, hindi na pupunta yung customer. Pero pag alam nilang nagdi-deliver ka, yun na. And third, of course, create a unique selling point. So, dapat pag malayo ka, make it stand out. Ibig sabihin po, dinayo ka nila, kailangan may something sa'yo. So, halimbawa, ito, itong lugar, stand out, ano siya, parang presko, no? Fresh air. Tapos, meron sila dong unique na spot. Meron sila dong kubo na pang-attract. So, dapat meron kang ganun sa iyong business kung malayo lugar mo. And of course, another suggestion natin is you use guerrilla marketing.
And street promotions. Ibig sabihin ng guerrilla marketing, yung biglaan ba? Di ba, guerrilla nga yan, no? Yung mga tactics yan, yung mga biglaan. So, pwede kang magkaroon ng ganon. Bigla meron kang pop-up store, bigla makikita ka nila dito sa plaza, bigla makikita ka nila sa tabi ng gate ng school, bigla nandun ka. And of course, meron tayong mga street promotions. So, for example, ito, no? Dahil medyo malayo nga siya, sa plaza pa lang, sa kanto pa lang, nakikita na. So, ito, visit our Cafe Kakeni. So, street promotions. And build strong referral and loyalty program. So, dahil malayo ka nga, dapat ang kasama mo ditong nagpo-promote, katulong mo nagpo-promote, yung mga clients mo na din. So, so make sure na ipopromote tayo ng ating mga clients. That means satisfied sila. Okay? And meron pa tayong number six, pero yan, bago yan, tignan muna natin to, delivers. So, yun, maglagay ka ng loyalty program. Parang for example, merong mga group of students na bumili sa'yo. So, syempre, dapat maging loyal clients mo na yon. So, pwede mo silang bigyan ng free, halimbawa, lima sila, pito, sampu sila magkakaklase. Yung isa free na or discounted or merong free drinks, something like that. Kasi kailangan bumalik sila eh. Kailangan merong something na babalikan sila sa'yo. Okay, next is optimize your pricing. Kailangan yung price mo, hindi naman ganun kamahal, ma-optimize nila. So, meron akong mga bundled, meron kang mga promo, meron kang, yun nga, meron kang mga giveaways para din sa kanila. Additional tips natin sa lahat ng mga gustong magnegosyo sa bakuran nyo, kasi ang laban natin dyan is online presence. So, first tip natin is you have to encourage engagement sa iyong online. You promote, lagay ka ng questions, you, you do the poll. So, dapat yung, yung posting natin, at least one of our posts a day is about clients engagement. Para mas, of course, mas maka-attract tayo. Second, pwede nating pakiusapan or mag-request ng posting sa ating mga clients. For example, ako, may napanood po ako na isang tip, no? Pag merong bumili sa'yo, i-request mo lang na with your product and store, mag-shoot, then i-post nila sa kanilang social media platforms. Then they can get twenty percent sa isang item na bibili nila. So, something like that. And of course, kailangan meron din tayong parang Instagrammable na area, di ba? Example, ito, maganda to. Tapos, lagyan mo na rin ng name para mas kumalat store natin. Kasi halimbawa, meron kang one hundred na bumili sa'yo. Sa one hundred na yan, nag-post sila. Pagpalagay mo na lang, lahat na yan, my friends na tigwa one thousand. So, one hundred times one thousand is hundred thousand. Rule of ten percent, sa hundred thousand, ten percent is ten thousand. So, ten thousand yung makakita. Then, rule of ten percent Agad. Again, so sa ten thousand, one thousand ang papansin sa'yo. Again, rule of ten percent, one hundred na lang order sa'yo. Okay? So, meron kang one hundred na possible na order sa'yo for the succeeding days. Okay? That's how you grow your business using online. Sa lahat ng mga gusto magnegosyo po, pwede sa bakuran mo. Ito isang patotoo na pwede kang magkaroon ng business sa bakuran mo. So, meron po sila ditong silog, meron sila ditong snacks, meron sila ditong cafe and juice. <laughs> Let's go, let's go!